Kaibigan, promise, exciting at action-packed ang ebanghelyo natin sa araw na ito mula kay San Marcos. Halika, sabay nating pagnilayan ito dito sa Landas ng Pag-asa. Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako muli si Adrian Bondoc. Bakit kamo nasabi kong exciting, action-packed, pampelikula ang napakaikling ebanghelyo mula kay San Marcos sa araw na ito? Halika, basahin natin ang mabilis at imaginein mo, parang pampelikula. Si Jesus at ang kanyang mga alagad ay tumatawid ng lawa sakay ng isang bangka. Pagdating sa Genesaret, isinadsad ang uh, bangka. Paglunsad nila, nakilala agad ng mga tao. Kaya nagmamadaling nilibot ng mga ito ang mga pook sa paligid at ang may sakit na karata, na nakaratay na sa higaan ay dinala nila lahat kay Jesus. Saan man nila mabalita ang naroon siya at saan man siya dumating, nayon, lungsod, kabukiran ay dinala nila ang kanilang may sakit. Parang uh, uh, ganun kasikat si Jesus. Marahil sa mga panahong ito ay narinig na nila, nabalita na nila yung mga milagro, paggaling, mga gawa ni Jesus sa iba't ibang lugar. At pagdating niya sa Genesaret, kilala na siya at inaabangan na siya. Marahil ito rin yung mga nafe-feel ng mga kabataan ngayon. Kasama na ako, kasama siguro ng ating mga lolo at lola, kapag may dumarating na sikat na tao dito sa bansa, talagang excited tayo, hinihintay natin, pumipila tayo, bumibili tayo ng ticket. Ganyan kasikat si Jesus. Ngunit ang kasikatan ni Jesus ay may kadahilanan na marahil ay ito yung pagkakaiba niya sa mga kagrup, sa mga grupo or tao na iniidolo, iniidolo natin ngayon. Si Jesus ay nagpapagaling. Siguro kapag nanood ka ng pelikula ng iyong paboritong artista, nanood ka ng concert ng paborito mong grupo, masaya ka. Nakita mo sila, napakinggan mo, pag-uwi mo, nandun pa rin siguro ang problema mo at sakit mo. Si Jesus, iba. Pagdating mo sa kanya, ikaw ay uuwing magaling. Yan ang sinabi ni San Marcos sa pinakahuling pangusap ng kanyang ebanghelyo sa araw na ito. Lahat ng nakahipo nito ay gumagaling. Si Jesus ang dakilang tap tagapagpagaling. At kaya kanyang pagalingin, kaibigan.
Isa lang ang kailangan. Pananalig. Pananalig. At sa ebanghelyo natin ngayon ay kakaibang pananalig ang mga tao. Pakinggan. At isinasamo sa kanya na pahipuin sila kahit man lang sa palawit ng kanyang kasuotan. Kahit man lang yung laylayan ng kanyang kasuotan, mahipo lang nila, alam na nilang gagaling sila. Yan ang pananalig nila kay Kristo. At yan ang pananalig na gusto ni Kristo sa iyo, kaibigan. Na kahit isang simpleng dalangin ay paniwalaan mo na gagantimpalaan niya ito sa kanyang tamang pamamaraan at sa kanyang tamang oras. Kaibigan, manalig tayo kay Kristo. Itong ebanghelyo natin ito, yan ang pananalig na kailangan. At kung anong ginawa ni Kristo sa mga tao sa Genesaret ng panahon yon, siya rin, si Kristong kayang gumawa ng milagro sa panahon natin ngayon. Anong kailangan? Pananalig. Maraming salamat, kaibigan, sa pakikinig mo sa aking munting reflection sa araw nito. Kung ikaw ay na-bless ng video ito, maging boses ng pag-asa, paki-share ang video ito sa iyong mga kakilala. At maging uh, uh, paki-like at follow na rin po ang aming Facebook page, Pathways of Hope. Maraming salamat, kaibigan. God bless you!